Sa mundo ng arm wrestling, hindi lang lakas ang labanan, kundi talino, timing, at kontrol. At ngayon, pag-uusapan natin ang posibleng pinakamatalinong labanan, Rino Masic versus Ermes Gasparini. Isang banggaan ng bilis kontra kontrol, kabataan kontra karanasan, at explosiveness kontra taktika. Si Rino Masic, ang batang halimaw na galing Croatia, kilalang may nakakabaliw na bilis sa simula ng laban. Pag humawak siya sa strap, parang may kidlat na kumuryente sa mesa. Ang style niya ay hit and explode. Mabilis, agresibo at walang takot. Kapag nagkamali ka ng isang segundo, tapos agad ang laban. Pero sa kabilang panig, nandoon si Ermes Gasparini, ang hari ng kontrol. Ang kamay niya parang bakal na bitag, mahigpit, matalino, at disiplinado. Hindi lang siya umaasa sa lakas kundi sa hand IQ. Alam niya kung kailan mag-adjust, kailan babaliktarin ang presyon, at kailan lalaban sa endurance. Si Ermes ang tipo ng kalaban na unti-unting sinasakal ang iyong wrist hanggang mawalan ka ng leverage. Kung magharap sila, asahan mo ang explosive start ni Rino. Pero babawiin ito ni Ermes sa kontrol at tiyaga. Ang bawat segundo ay magiging tactical na laban. Yung isa, nagtatangka mag-escape. Yung isa naman, dahan-dahang isinasakal ang galaw ng kalaban. Ito ang tunay na definisyon ng hand control showdown. Kung aatake agad si Rino gamit ang bilis, kailangan niyang iwasan ang grip control ni Ermes. Pero kung ma-lock ni Ermes ang kamay, magiging delikado si Rino. Dito papasok ang mind game, timing, patience, at instinct. Sa bawat micro movement ng wrist, pwede magbago ang buong laban. Kaya kung magtutunggali ang dalawang ito, sino sa tingin mo ang mananaig? Si Rino, ang batang may bilis ng kidlat? O si Ermes, ang teknikal na halimaw ng Italy na may kamay na parang bakal? I-comment mo sa baba kung sino ang bet mong manalo. At huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang epic arm wrestling breakdowns.